Princess, saan ba tayo bibili? Ang layo ng nilakad natin ah. Baka maligaw tayo. Malapit na, Bebang. Ayun na yung tindahan, oh. Natatanaw ko. <laughs> Nakatakot pa naman dito sa probinsya. Ang dilim-dilim. Kaya dapat, huwag mamamatay ang hawak mong ilaw. Kung hindi, lagot tayo. Oh no! Ano yun? May narinig ako. Wala yung bebang. Guni-guni mo lang yun. Wala naman ako naririnig eh. Bilisan natin maglakad, Princess! Ayun na yung tindahan. Makakabili na tayo. <laughs> Princess, wait mo ako! Bebang, nandito na tayo sa tindahan. Bilisan mo bumili, Princess, para makauwi na tayo. Pabili pa! Yuho! Princess, wala tang tao! Walang bantay! Meron yan! Tao po! Pabili kami!
Anong kailangan nyo?
Ayun! May tindera na! Makakabili na kami! <laughs> Natatakot ako sa kanya! Ano ka ba, Bebang? Matanda lang yan. Ganito talaga sa probinsya. Matatanda yung nagbabantay sa tindahan.
Mga ineng, anong bibili nyo? Nag-aantay ako.
Ating tindera, pabili po kami ng chichirya, tsaka biskwit, tsaka soft drinks na din, yung malamig ah.
Sige, wait lang. Kukunin ko.
Princess, tara na! Natatakot na talaga ako! Saglit na lang, Bebang. Ibibigay na yung binili natin.
Mga ineng, ito na yung pinabili nyo.
Magkano po lahat yan, ate?
Wag na, libre na lang yan dahil di naman kayo taga rito.
Talaga po? Libre na lang to.
Oo, kunin nyo na.
<laughs> Salamat pa!
Huwag kayo magpasalamat. May kapalit yan.
Ano po? May kapalit?
Binibiro ko lang kayo. Sa inyo na yan.
Tara na, Bebang! Umuwi na tayo! <laughs> Bilisan natin, Princess!
Mag-iingat kayo ha, kasi may gumagalang aswang dito.
Princess, may aswang daw! Sabi ng tindera! Huwag kang maniwala, Bebang! Joke-joke lang yun ni ate!
Sa wakas, may napadpad na mga bata dito. May bago na naman akong kakainin.
Ang bait ng tindera, Bebang, no? Hindi niya tayo pinagbayad. Ang dami nito eh. May masama akong kutob sa tindera, Princess. Para siyang aswang. Ikaw, Bebang, nilibre ka na nga ng tindera. Pinag-iisipan mo pa ng masama. Baka yung binigay niyang pagkain, may lason yan. Tapos may hilo tayo kapag kinain. Ay nako, ang damong iniisip, Bebang. Basta ako, kakainin ko na tong chichirya. Princess, wag! Mm, ang sarap! <laughs> Princess, ano yun? May gumagalaw na naman sa madilim! Bebang, nahihilo ako! Oh, Naku, yan ang nga ba yung sinasabi ko eh!
Gumagana na yung nilagay kong gamot.
Bebang, hindi na kaya ng katawan ko. Inaantok na ako. Hoy, Princess! Gising! Nasa probinsya tayo! Bakunin ka ng aswang!
May kakainin na akong bata.
Ah! May aswang! Princess! Takbo! Princess!
Kukunin na kitang batang matakaw.
Tulong! Oh, Guys, si Princess, kinuha siya ng aswang. Paano kaya siya maliligtas? Mag-comment lang kayo para sa part two. Bye-bye!